Dito kami, nasa biyahe pa rin po kami ngayon. Eto, zigzag na yung daan dito. Pero tingnan nyo, oh, kahit na remote, remote area, ang ganda ng kalsada nila. Ang ganda ng kalsada, oh. Remote na to, ah. Malayo na po ito. Doon sa pinakabayan. Zigzag na po ito, eh. Yan, oh. Ayan, welcome to Bagac, Bataan. Oh.
Baguio.
Ayun.
Baguio.
Ang ganda ng kalsada. Zigzag.
Puro puno.
Pero mapa, ang daming puno, oh. Ang daming puno. Yan, kita nyo, ang ganda po magbiyahe dito. Ayan. Meron pa silang mga banderitas. Ayan, ang ganda, oh. Ayan po, dito tayo. Nakapasok na tayo sa <clears throat> Bagac, Bataan. Ang ganda ng kalsada nila. Yan, ito, Bagac National High School. Yan, daming zigzag dito. Pero konti pa lang din ang mga <clears throat> sasakyan na dumadaan. Kaya maluwag. Maluwag po ang kalsada dito. Maraming puno. Yan.